Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa ating uh, discipleship, sa ating Bible study. Samahan niyo po ako ngayon sa ating pagtalakay. Ngunit bago yan, mangyaring i-click niyo muna yung subscribe button at pindutin ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay ang mabungang buhay ay magsisimula sa paglago. So yan. So mga kapatid, uh, mahalaga po yung growth sa productivity. Kailangan lumago ka muna bago mo makita yung bunga. Uh, maging mabunga yung isang tao kapag nag-uumpisa po siya sa paglago. Now, kung mapapansin po natin, wala kang makukuhang pagkain kung hindi lumalago yung palay mo. Di ba? Kung hindi lumalago yung mais mo, yung gulayan mo, kailangan po talaga yung paglago. Importante po yan. Ang tao po mga kapatid, kapag um, baby lang po siya forever, hindi siya mapapakinabangan. Bakit? Hindi siya mapapakinabangan sa anumang trabaho at wala pong yayaman kung walang mahirap na nagtatrabaho at walang magagandang bahay. Diba? Yung bahay po natin napapaganda dahil po mayroong nagtatrabaho. Walang magagandang syudad, bayan kung walang magtatrabaho. E paano kung baby lahat yung tao? Walang matured. Kailangan po talaga kapatid yung paglago o yung lumalago. Sa buhay din ng mananampalataya ni Jesus, hindi pwedeng baby Christian ka lang forever. Na lagi kang binibibi, um, lagi kang intindihin, pahalagahan, iduyan, pakainin. So, paano po lalago yung church kung walang gagawa, walang matured Christian, walang magmamalasakit sa church, walang mag-guide sa church, kung puro bata or baby Christian, walang mangyayari sa isang iglesia. Kaya kailangan po mayroong malago o lumalagong Kristiyano. Alam mo ba mga kapatid na ito yung gusto ng Panginoon sa atin, na yung Kristiyano ay hindi po mananatiling baby Christian. Kailangan po talagang tayo ay lumago. Ayon po sa ikalawang Pedro tres eighteen, ang sabi, datapwat, magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman siya nawa. So, Napakalinaw po na dapat po tayo ay magsilago sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon. Baka tanungin po ninyo, paano ba lumago sa ating Panginoon? Na, napaka-basic lamang pong tanong, pero napakaganda kung makuha po natin to. Paano ba lumago sa ating Panginoon? Ang una po mga kapatid na dapat gawin natin, dapat may tinatawag kang stability. Tingnan po natin sa Juan fifteen four. Ang sabi po, manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. So napaka-importante po na tayo po ay manatili sa ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, stable po yan. Mayroong stability yung Kristiyano na nananatili talaga siya sa ating Panginoong Hesus. Dahil mga kapatid, hindi ka po lalago kung active ka ngayon, bukas hindi na naman. Masaya ka ngayon, bukas hindi na. Nagsisimba ka ngayon, next Sunday wala ka na naman. Wala ka ng bisyo ngayon, mga ilang araw, balik ka na naman. Nagpapagamit ka ngayon kay Lord, sa ating Panginoon, bukas ayaw mo na naman. So, dapat may tinatawag na stability. At hindi ka rin lalago mga kapatid kung sala sa init, sala sa lamig ka. Mainit ka pa lang sa paglilingkod sa ating Panginoon ngayon, next month or next week, wala na naman. Kailangan po mga kapatid, mayroon kang stability. Hindi pwedeng lagi kang pipilitin. At hindi ka rin lalago mga kapatid kung hindi ka stable na worshiper. Ano ibig pong sabihin natin? Kasi mga kapatid, pag hindi ka stable na worshiper, hindi ka magkakaugat. Maaring dahil dyan, hindi mo yan sinasanay, ayaw mong ihabit, at ang tendency o ang nangyayari ay pag pumunta ka sa church, parang nahihiya ka na kasi hindi ka stable na worshiper. Importante po, every Sunday o lahat ng mga gawain nandoon ka. Kasi yan po ang tinatawag na stable. Sino po sa inyo ang gustong magkaroon ng stability? Personal po sa buhay ko, ako po lumago po ako sa Christian Sunday School. At mas lumalago pa nang ma-involve ako sa gawain sa Children Ministry. Bagamat hindi ako nagtuturo, masaya naman akong tumulong sa teacher, sa mga bata, at saka inuutosan ako, isinasama ako, at nag-a-assist ako. Hanggang sa naging stable na po yung aking paglilingkod sa ating Panginoon.
Hindi ako mapalagay kung hindi ako um, nagbabasa ng Bible. Gusto ko lagi pong naglilinis sa church. Excited ako lagi tuwing may gawain sa church, may bayanihan sa church, at mahilig din mag-decorate sa church. Hanggang ngayon po mga kapatid, stable po yung aking paglilingkod. Kaya kung maghahanap po kayo ng perfect attendance, good record sa church, good performance sa church, eh maaaring isa na din ako dyan. Sa tuwing may mga Bible study, gusto kong laging sumasama. Kaya hanggang nag-decide po akong mag-Bible school. Minsan mga kapatid, hindi ninyo naiintindihan yung mga sinasabi ko dahil nagsasalita ako ngayon sa level na naabot ko o level ng paglago na naabot ko. Pero kung sumunod lang po kayo sa instruction, makinig sa leader o sa pastor ninyo, magpasakop lamang po kayo at may paggalang, magpakumbaba at willing matuto, siguradong maiintindihan po ninyo mga kapatid ang pinagsasabi ko ngayon tungkol sa buhay na lumalago. Parang bata mga kapatid. Hindi minsan nakakaintindi sa mga payo at pagdidisiplina ng mga magulang, pero nang mag-mature na, sasabihin nila, tama pala si mama at si papa. Katulad din ni Apostol Pablo. Sabi po ni Apostol Pablo sa unang Korinto trese onse, nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata. Nagdaramdam akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Napansin po natin si Apostol Pablo na nung siya'y bata ay asal bata, isip bata po. Nagdaramdam na kagaya ng bata. Pero nang nag-mature na siya, malago na siya, lumalago na sa physical at nag-mature na rin ang kanyang pag-iisip, ay iniwan na niya yung asal bata. Sino po dito sa inyo ang nag-isip ng masama sa magulang noong bata pa? Yun bang sasabihin mo na pagtanda ko, gagantihan kita, hindi kita tutulungan o aalagaan, gagawin ko rin yung ginawa mo ngayon sa akin? Mayroon po bang nag-iisip ng ganyan noong bata ka pa? Pero nang lumaki ka na, nagkaisip ka na, nabago na yon, na-change na yon mga kapatid, nabura na yon. Ang nangyari ay naging mapagmahal ka na sa magulang. Inalagaan mo na yung magulang mo. Kasi nagkaroon ka na ng bagong isipan. Nagkaroon ka na ng maturity. Kaya sabi ni Apostol Pablo, when I was a child, I speak as a child.
I understood as a child. I thought as a child. So ibig sabihin, kung nagkaroon ka ng galit dati sa mga magulang mo, gusto mong gumanti, dahil ngayon sa pagiging bata mo. Kaya ang sabi niya, I speak as a child, I understood as a child. Pero nang ikaw ay nag-matured na sa Panginoon o nag-matured na sa pag-iisip, ang sabi ni Apostol Pablo, but when I become a man, I put away childish things. So ibig pong sabihin, inalis na niya yung mga pag-iisip o asal bata. Kaya mga kapatid, sa buhay natin as Christian, sana wala na sa atin ang sinasabi ni Pablo na when I was a child, I speak as a child, I understood as a child, I thought as a child. Sana hindi na po tayo ganyan mga kapatid sa church. Bakit? Thousands of verses and preaching na yung napakinggan mo. Dapat may pag-usad na, may improvement na. Um, nagmamatured ka na, dapat solid na, matatag na, hindi na matutumba. Meaning, magkaroon na dapat ng stability. Stable na sa paglilingkod sa Diyos, yung talagang matibay na. Sa church po, nag-stop po yung uh, pananambahan dahil sa pandemic. Pero ngayon, okay na yung pananambahan. Maaari sigurong itigil sandali kung may bagyo at matinding pagbaha. Pero kung ulan lang, basta kayang pumunta, tuloy po yung worship. At ang lagi mong makikita, ito po mga kapatid, tandaan ninyo. At ang lagi ninyong makikita, umulan man o bumagyo, basta may pananambahan, ang karamihan po dyan ay yung mga stable na Kristiyano. Pero kapag wala kang stability, hindi stable Christian, ang saya-saya mo pa kapag umuulan. Ang saya-saya mo pa kapag bumabaha dahil hindi ka makakapunta sa church. Pero sa mga stable Christian, hindi pwede yan. Gusto talaga nilang pumunta sa church, manambahan, makipag-isa, makipag-fellowship. Kaya kung may nakikita kang maaasahan mga kapatid sa church, sa mga gawain, lumalagong iglesia, dumaraming young people dahil marami ng stable po ang pananampalataya dyan. Marami po yung nag-i-struggle sa oras ng pagtitipon at uh, nahihirapan po silang magpasya dahil nag-iisip ng malaking kabawasan sa kanyang araw. Pero mga kapatid, ang two to three hours na oras ng pananambahan ay hindi po makakaapekto sa busy life mo. Marami pang natitirang oras para magtrabaho after worship. So ngayon, yung tanong ay, ilang oras ba yung pagsiselfone mo?
O, ilang oras ka ba sa C R? Ilang oras ka bang naglalabada? Ilang oras ka ba sa trabaho? Naniniwala akong sa buong, uh, maghapon ay may oras ka para kumain, maligo, mag-cellphone, magpahinga. Mga kapatid, tandaan po natin, two to three hours lang ang pananambahan natin. Kayang-kaya mo pang gawin ang mga gawain mo basta't marunong ka lang maggamit, magbalanse, mag-set aside ng oras mo para sa ating Panginoon. Pero hindi mo nga ito magagawa kung hindi ka pa stable sa paglilingkod. Ang piliin mo na lang ang maglaba, ang magtrabaho kaysa pumunta sa church. Pero kung stable ka, hindi ka basta-basta mababali. Ang kailangan po mga kapatid ng Panginoon sa kanyang iglesia at sa kanyang kaharian ay ang mga stable Christian. Doon mo makikita ang tunay na modelo sa paglilingkod. Mga kapatid, ang productive Christian ay magsisimula po yan sa paglago. Hindi ka lalago kung hindi stable ang paglilingkod mo sa Diyos. Kaya paano po lumago sa ating Panginoon? Ang dapat gawin ay dapat may stability ka. Sabi ng Biblia, hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Napakahalaga po sa isang uh, productive Christian ang stability, yung talagang stable ka. Tulad ng isang seed, eh, kung yung isang seed ay lagi mong ililipat ng ililipat, hindi maintain, hindi stable sa, sa lupa, hindi po yan tutubo. So ganun din mga kapatid, dapat tayong mga anak ng Panginoon ay magkaroon tayo ng stability para magkaroon ng magandang result. Ito po ay ang pagiging productive Christian. Sana'y mayroon po kayong natutunan sa ating napag-aralan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Abangan po ninyo yung part two sa ating talakayan. Salamat po. God bless everyone.